Pare!
Well, mga pare, ang bihag natin, pare. Yari yan, maya-maya lang. Tatargetin natin. Ha?
Pare, ako muna, pare.
Sige, ikaw muna, sige. Pasikatan mo nga kami, pare, ng tira mo. Yan, galing mo, pare, ah.
Ikaw naman, pare.
Ikaw naman nga. Tetestingin nga natin to. Yari ka ngayon, bihag. Yari ang lata dyan sa ulo mo. Sapul, pare, sapul.
Pare, pare.
Ikaw naman, pare, pare. Ikaw naman, Sige.
pare.
Try mo.
<laughs> Ayos talaga.
Ayos, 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 mga pare.
Tagay mo na, tagay.
O, tagayin mo muna, pare, oh. Ikaw naman, pareng Joel, ito naman sa'yo. Yan.
Tingnan natin, pare.
Tirahin mo. Tirahin mo yan. Ang lupit mo, pare. Ang lupit, ang lupit, pare. <laughs> Naihi na sa salawal. <laughs> Naihi na.
Ihi ka na.
Naihi na.